Matapos ang ilang dekada ng pagsasaka, natanggap na rin po ng halos tatlong libong magsasaka sa Region ten ang titulo ng lupang kanilang pinagpapawisan. Yan ang ulat ni Regine Lanuza ng P T V Davao.
Mahigit limampung taon nang sinasaka ni Dato Joseph Sagubay ang kanilang anim na ektaryang lupa sa Impasugong, Bukidnon. Tinataniman nila ito ng kape, mais at iba pang root crops. Ang nasabing lupain ay minana pa nila ng kanyang anim na kapatid sa kanyang ama. Sa kabila ng tagal ng kanilang pagsasaka ay wala pang titulo ang kanilang lupa. Kaya naman, labis ang tuwa nito na ang matagal na nilang hinihintay ay sa wakas dumating na matapos mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang namigay ng land title sa mga Agrarian Reform Beneficiaries o A R B sa Mindanao Civic Center Gymnasium sa Tubod, Lanao del Norte. Nasiyahan din ito dahil maliban sa kanila ay nabigyan din ng titulo ang mahigit limampung miyembro ng kanilang tribong Higaonon.
Murag ko na among dugan gyud nga kalipay nga way kabutangan sa among kalipay nga natabangan gyud mi nga nakahatag sa amo ang titulo sa among yuta.
Isa lamang si Dato Joseph sa mga nabigyan ng land title dahil sa pangkalahatan, nasa two thousand five hundred sixty-six na mga land titles ng three thousand nine point five seven hectares ng agricultural land ang naibigay sa two thousand eight hundred fifty-seven A R Bs sa Northern Mindanao. Ayon sa Department of Agrarian Reform o D A R ten, two thousand twenty-five sa mga A R Bs ang nakatanggap ng one thousand five hundred twenty-two Certificates of Land Ownership Awards o C L O A. Nasa one thousand forty-four na mga e-titles din ang ipinamahagi sa eight hundred thirty-two A R Bs sa ilalim ng SPLIT Project. Dahil dito, malaki ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan.
Holds even greater significance. The distribution of Certificates of Land Ownership Award or C L O A by no less than His Excellency President Marcos to deserving beneficiaries is a monumental step towards empowering our farmers and securing their access to the land they cultivate.
Ayon naman kay Pangulong Marcos, ang kanilang pagbisita sa lugar ay hindi lamang pagsasakatuparan ng programa para sa mga A R B dahil ito ay kanilang pagkilala rin sa mga magsasaka. Gusto rin itong makita ang sitwasyon ng komunidad upang mas maintindihan ang mga suliran at mabigyan ng solusyon at aksyon.
Upang lalong mapakiniba- mapakinabangan ang nag-uumapaw na ganda at sagana ng inyong lugar, kailangan natin itong pagyamanin at alagaan.
Sa ngayon ay nagpaalala naman ang D A R sa mga A R Bs na hindi pa nila pwedeng ibenta ang kanilang lupain dahil pwede nilang bawiin ang titulo. Maaari lamang umano itong ibenta pagkatapos ng sampung taon. Regine Lanuza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.